Okay, ang tanong nila, bakit T V S Ntorq na naman daw yung kinuha ko? Kung maaalala nyo, yung unang kinuha ko yung kulay gray. At yung pangalawa yung kinuha namin na red para do sa bayaw ko. At itong pangatlo, yung kinuha ko ulit, red. And yung gray ko, binili na siya ng kaibigan ko. Kasi natuwa siya sa performance ni T V S Ntorq. At ngayon, ako naman yung bumili ng bagong T V S Ntorq ko at natuwa naman kasi ako sa kulay na pula. Actually, ngayon ko na-appreciate yung, yung kulay na nilabas si T V S Ntorq, pati yung kulay blue. Lagyan mo lang siya ng decals na white, maganda talaga siya eh. Pero ngayon kasi ang trip ko itong pula. Bukod sa low maintenance yung kulay nito, madaling linisan, konting punas lang, balik ulit siya sa dati. At ngayon ko talaga na-appreciate yung red ng T V S Ntorq na para siyang naka-wrap. At isa pa, talagang tested ko na to si T V S Ntorq. Lahat ng kailangan ko para do sa lifestyle ko, dito kay T V S Ntorq ko nakita yon lahat eh. At ito yung sinasabi ko mga paps na bago nyo ilabas yung Ntorq nyo, painitin nyo na siya para may adjust nyo na agad yung idling niya. Kasi common issue nga ni Ntorq to na pagka bigla kang nagminor, bigla siya namamatayan na napakadelikado. So kaya inayos na natin. At ito yung isa sa nagustuhan ko dito, ang laki ng compartment. Half face helmet, kasyang kasya. Isa pa sa panalo dito mga paps, yung pilot lamp. Dito sa Super Bike Center, Binangonan Rizal, meron na rin kasama siyang monorack. Kung trip nyo yung race edition, available din dito yan sa Superbikes. Yan na natin yung inflator. Ako personally kasi mas gusto ko yung ganito, yung twelve volts kasi hindi siya mauubos. Unlimited yung power na pwede mong magamit dito. So marami kang pwedeng matulungan na tropa in case na maplatan compared sa mga rechargeable na experience namin ng Bayoko. Um, isang motor lang or dalawang motor, wala na, lobat na siya. Ito unlimited. Kaya mas preferred ko yung ganito. Yan, meron din tong battery clip. Tapos ito yung converter niya. Battery kasi natin nandito naman mataas, kaya maganda to na nailulusong natin sa bahay. Pero wag na natin gawin. Pero in case na kailangan, talagang hindi maiwasan. So maganda rito kay Ntorq, ang taas ng battery nandito. Dalawang screw lang yan dyan, tanggalin mo, slide. And tanggal na yung battery. So i-clip mo na siya, mapapagana mo na to. At syempre dahil tubeless yung tires natin, rear and front. So good thing din na nagbabaon tayo nitong uh, tire repair kit.
Kung sakaling mabutasan ka, hugutin mo lang yung pako or yung something na bumaon. Then gamitin mo na to, good to go na ulit. Hindi natin kailangan ng vulcanizing shop. <laughs> So mas kailangan natin yan lalo na pagka long ride tayo. Yan yung mga madalas na nilalagay ko dyan para secure tayo at ang mga tropa na mapaplatan sa kalsada. Tools, kailangan natin yan. Tsaka ito, nilalagyan ko siya ng cotton kasi umiinit yung compartment. Hindi lang naman si Ntorq, lahat naman ng scooter, no? So nilalagyan ko na siya nito para hindi masyado mainit. Tsaka isa pa, ayoko kasi nung may kakalansing-kalansing. Kaya yan, so nakaka-reduce siya ng noise. At syempre, cargo straps. So, kung may biglaan tayong kailangan i-load, meron tayong pang-secure do sa ilo-load natin. So, minsan gumagamit ako ng tape kasi mas safe siya. Mas makapit. Kaya lang, kung kaya naman na ito lang gamitin ko, yan na lang ginagamit ko kasi minsan ayoko rin yung nagmamantsa dito yung pandikit ng tape na iiwan yung residue. Pero kung no choice ka talaga, kailangan tape gamitin, pwede naman, linisan na lang natin.